Plano ng Department of Education na magkaroon ng makeup classes para mabawi ang mga nawalang araw dahil sa masamang panahon noong nakaraang linggo. Pabor kaya ang mga magulang at estudyante? Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James, ano ang nangibabaw?
Maris, good morning. Pabor naman yung mga nakausap ko na mga magulang at estudyante dito po yan sa Pinyahan Elementary School kung magkakaroon ng makeup classes. Pero ang hiling nila, sana naman daw ay huwag itong gawin tuwing weekend. Dahil sa mga nagdaang bagyo at habagat, apat na araw na walang pasok ang mga estudyante sa Quezon City noong nakaraang linggo. Kaya para sa grade four student na si Richmain Aison at kanyang nanay na si Robitesa, pabor silang magkaroon ng makeup classes.
Kung para sa pangkalahatan, oo, kasi syempre maraming na-miss na lessons yung mga bata because of the the suspensions. Kaya okay naman po.
Okay naman po, para mas madami ako matutunan.
Ganyan din ang tingin ng mag-inang Apple at Joseph.
Pabor po ako. Para mapunan po yung mga mga araw na hindi po nila napasukan.
Kasi para matuto.
Ang ilang magulang pabor din sa makeup classes, pero hiling nila huwag sana itong gawin tuwing weekend.
Okay lang naman, kaso wag lang gawing Saturday, saka ang nga lang i-extend na lang yung class. After, yung kumbaga bago mag-vacation, i-extend na lang.
Bakit po ayaw nyo na Sabado?
Siyempre, pahinga nga rin yung mga bata, saka yung teacher yun eh.
Mag-extend na lang siguro ng two hours para sa makeup class kasi syempre 'di ba sa mga na-miss nila na klase. Huwag lang isakupin yung Sabado at Linggo, syempre pahinga na nila yun tsaka family day.
Ang Department of Education, pinaplano na magkaroon ng makeup classes sa mga estudyante dahil naapektuhan ng class suspension sa academic calendar. Sabi ni DepEd Secretary Sonny Angara, depende sa eskwelahan kung mag-e-extend ng oras sa weekday o gagawin ng makeup class tuwing Sabado. Samantala, Maris, nakatakda maglabas ng guidelines, detalyadong guidelines ng Department of Education, kaugnay dyan sa isasagawa ng makeup classes. At bago tayo umere, nakausap ko yung principal nitong Piñan Elementary School na si Doctor Michael Nazareth at sinasabi nila na handa naman silang sumunod doon sa ilalabas na guidelines na yan ng DepEd at magkakaroon din daw sila ng konsultasyon sa mga magulang kaugnay nitong makeup classes. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Tinawag ni Senate President Chiz Escudero na paninira ang mga akusasyon na may isiningit umano siyang one hundred forty-two billion pesos na pondo para sa flood control projects at iba pang infrastruktura sa twenty twenty-five national budget. Galing daw ito sa Kamara, ayon kay Escudero. Sagot naman ng Kamara, bakit kami? May unang balita si Bob Gonzales.
Isang demolition job, ganyan tinawag ni Senate President Chiz Escudero ang lumabas na ulat sa isang website na meron daw siyang isiningit sa twenty twenty-five budget na mahigit one hundred forty-two billion pesos na flood control projects at iba pang infrastruktura.
one hundred fifty billion? No, of course not.
Doon sa kahit po sa sa Sor- Sorsogon.
Sa Sorsogon, nag-ano?
Ah, kung meron din po kayong mga changes.
nine billion? No.
Oh.
Meron source, may changes sa Sorsogon, yes, pero hindi nine billion. Hindi porkit Sorsogon, akin yon. Hindi porkit Bulacan kay Senator Villanueva yon. Hindi porkit tiga doon ng isang mambabatas, eh lahat na ng pondo ron ay sa kanya. Ulitin ko, sino bang nagsabi niyan? That is a mere insinuation. Again, bahagi ng ika nga, P R job, P R campaign. So, hindi automatic yon.
Aniya, malinaw na paninira daw ito na inilabas bago magbotohan para sa Senate President ng twentieth Congress. Gaya raw ng alegasyon na pinuntahan niya si House Speaker Martin Romualdez sa Kamara para siguruhing naisama sa budget bicam ang mga insertion niya.
Malamang galing din sa kanila yan dahil ang paninira na na-trace naming paninira laban sa amin ay nanggagaling din sa Kamara. Hindi nga lang siguro dalawang beses ako bumisita pero hindi sa tanggapan ni Speaker Romualdez. Sa tanggapan kung saan, sa opisina kung saan isinasagawa ang BICAM. So, bawal na rin magpunta at gawin ang trabaho bilang BICAM member. Bawal bilang Senate President tingnan kung ayos yung, um, staff na gumagawa ng BICAM. May insinuation.
Sagot ng Kamara.
Bakit kami? Ba't kami may kasalanan? Bakit pag may mga criticism sa kanya, eh, tinataasan niya ng kilay ang House of Representatives? Siguro yung tanong, bakit nga siya nandito? Eh, kung tungkol yan sa BICAM, kasi ang speaker hindi naman po nakialam sa BICAM ng budget.
Mahirap din daw ang gusto ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi niya papayagan ang budget na hindi alinsunod sa National Expenditure Program ng pamahalaan.
Hindi naman nga pwedeng walang baguhin. Again, Congress has the power of the purse. No N E P is perfect. But as long as it is based on discussions made openly with transparency and accountability, wala akong nakikitang problema. Kalihim mismo ng Pangulo ay humihiling sa Kongreso ng dagdag o pagbabago sa kani-kanilang budget. So siguro, kung may ganyang uri ng kautusan ng Pangulo, dapat pagsabihan din niya yung kanyang mga kalihim na kapag kami sinumite ng budget ang D B M para sa kanilang departamento, huwag na silang humirit pa.
Mas alam din aniya ng mga kongresista ang pangangailangan sa baba dahil sila ang ibinotong representante ng taong bayan. Pero para mas maging transparent ang proseso, imumungkahi raw ni Escudero na buksan ang Bicameral Conference Committee at maglabas ng listahan ng mga pinabago ng bawat senador. Si House Speaker Martin Romualdez, binuksan na ang kanilang proseso sa publiko.
We will open the bicameral conference to civil society observers.
Following the President's lead, this is indeed a historic first because transparency is not just a value, it is a weapon against corruption.
Naghain na rin ng joint resolution ang ilang senador para buksan sa publiko at i-livestream ang mga deliberasyon ng Budget Bicameral Conference Committee. Suportado ito ng Ehekutibo at ng Kamara dahil nauna na rin naman daw nila itong iminungkahi noon. Ito ang Unang Balita. Mav Gonzales para sa G M A Integrated News.
Plano ng mga senador na sa susunod na linggo talakayin sa plenaryo ang impeachment ni Vice President Sara Duterte para mapag-aralan pa ang desisyon ng Korte Suprema na nagsasabing unconstitutional ito. Giit naman ng Kamara, hindi pa final ang desisyon ng Supreme Court sa impeachment at iaapela nila ito. May unang balita si Mav Gonzales.
Para kay Senate President Chiz Escudero, hindi na kailangang mag-convene ulit ang Senate Impeachment Court para desisyonan ang sunod na aksyon ngayong idineklara ng unconstitutional ng Korte Suprema ang impeachment ni Vice President Sara Duterte.
The impeachment complaint is void, is null and void ab initio. Ab initio meaning from the beginning. Nakasaad din sa desisyon ng Korte Suprema, sang-ayon ka man doon o hindi, dapat ito'y sundin. Kung hindi, magkakaroon tayo ng constitutional crisis.
Mainam aniyang desisyonan ito ng Senado sa plenaryo, imbis na aksyonan bilang impeachment court na wala na aniyang jurisdiction dito.
Personal ko ding opinion ito, pero ang masusunod dito ay ang mayoriya. Mas safe na Senado ang magpapasya kaugnay nito, imbis na impeachment court dahil baka matingnan pa na paglabag ang uh, pag-convene ng impeachment court matapos ang naging desisyon ng Korte Suprema.
Sa caucus o private meeting bago ang sesyon, kabilang sa pinag-usapan ng impeachment. Ayon kay Senador Migz Zubiri, may senador pang balak sanang hilinging i-dismiss ang impeachment case laban sa bise.
Hindi ko na sasabihin. Oh, plenary. Oh. Of course, it's the group. Alam mo naman, yung Mindanao, yung grupo nandito. So, um, it's the, within their group.
Pero sa huli, pumayag itong wag muna i-dismiss ang kaso at magtakda ng petsa para pag-usapan ito.
Actually, ako nagsuggest ng August six eh. Kaya lang, dahil meron nagsasuggest na ngayon na. Eh, pag-aaralan pa ng iba eh.
It will tackle here the plenary, sir.
Meron naman yung nagsasuggest na August eleven kung mag-file ng M R ang House. Sabi ko, let's meet halfway. Pwede naman uh, Wednesday next week. That'll give every ample time for everyone to to study.
Sabi ni Escudero, dalawang bagay ang titingnan ng mga senador. Unanimous ang desisyon ng Korte Suprema at immediately executory ito. Pero pagdidiin ng Kamara, pwede pa nila itong iapela.
The decision is not yet final. The House will file a motion for reconsideration. Um, and until such time, it is still up to the Senate to perform their duties as mandated by the Constitution. We are hopeful na maari pa po mabago ang um, desisyon ng Supreme Court tungkol dito.
Ano't anuman, handa ang kampo ng bise kahit ihain ulit ang impeachment complaint pagtapos na ang one-year bar rule sa February twenty twenty-six. Ito ang Unang Balita. Mav Gonzalez para sa G M A Integrated News.
Hanggang sa susunod na linggo raw maisusumite ng Department of Public Works and Highways ang listahan ng flood control project sa bansa sa nakaraang tatlong taon. Sabi ni D P W H Secretary Manuel Bonoan, tutukoy sa listahan na ito kung alin ang tapos na, alin ang napinsala at alin ang mga ghost project lang. Isa sa publiko rin daw ito. Dagdag ni Bonoan, may mga naantalang proyekto dahil nabawasan ang pondo para rito. Isa raw sa mga problema ng D P W H ang mga programang hindi dumaan sa National Expenditure Program na dahilan kung bakit nababawasan ang pondo para sa ilan nilang proyekto.
Maraming dagdag nga, yan ang sinasabi ng Presidente, maraming dagdag. To the detriment of the uh, program of the President. Hindi dumaan sa amin for vetting o for, for preparation. So,
Nakatutok ang Department of Migrant Workers sa agarang pagpapauwi sa siyam na tripulanteng Pinoy na hawak ng grupong Houthi sa Yemen. Kabilang sila sa mga sakay ng barkong M V Eternity C na inatake at pinalubog sa Red Sea. Ayon sa D M W, ligtas ang siyam na Pinoy at nasa kabisera ng Yemen. Nakikipag-ugnay na raw ang ahensya sa Department of Foreign Affairs at sa iba pang bansa na may access sa Houthi. Una nang nasagip mula sa Eternity C ang walong tripulanteng Pinoy at nakauwi na sila sa bansa nitong Hulyo. Apat na Pinoy naman ang unaccounted for. Ayon sa D M W, tatlo ang naiulat na nasawi at patuloy nila itong bineberipika. Iniimbestigahan din ang posibleng pananagutan ng may-ari ng M V Eternity C, ang local manning agency nito sa Pilipinas at maging kapitan ng barko na isang Pinoy. Lumalabas daw kasing ilang beses dumaan sa ilang bahagi ng Red Sea ang Eternity C na dati nang pinaiiwasan dahil sa posibilidad ng pag-atake.
Ebidensya at hindi lang daw basta testimonya ang hawak ng isa pang testigo sa pagkawala ng mga sabongero ayon sa Department of Justice. Naharap naman sa mga kasong administratibo ang labindalawang pulis na isinasangkot din sa kaso. May unang balita si Emil Sumangil.
Labinlimang araw makaraang maghain ng administrative complaint ang whistleblower na si Dondon Patidongan alias Totoy at labimpitong kamag-anak ng mga nawawalang sabungero. Formal nang kinasuhan ng National Police Commission o NAPOLCOM sa kanilang legal service ang labing dalawang pulis na isinasangkot ni Patidongan sa kaso ng mga missing sabungero. Grave misconduct, grave neglect of duty at conduct unbecoming of a police officer ang ikinaso laban kay Police Colonel Jacinto Malinaw Junior Hiwalay na kaso naman ng anim na counts ng grave misconduct at conduct unbecoming of a police officer ang ikinaso laban kina Police Lieutenant Colonel Ryan J. Orapa, Police Major Mark Philip Almedilla at siyam na iba pang pulis.
They will be given time to file their answers. Uh, after which, magkakaroon ng hearings dito. Uh, kung kinakailangan, mag-file sila ng kanilang uh, proper pleadings or position papers. I'm not prejudging the case. But uh, since the, these are grave offenses, ang lowest penalty for a grave offense is suspension. Ang middle penalty for grave offenses ay demotion. At ang uh, pinakamalupit na parusa para sa grave offenses ay dismissal from the police service. And of course, forfeiture of all benefits.
Sinusubukan ng G M A Integrated News na makuha ang kanilang panig. Nagsadya kami sa Camp Crame Headquarters Support Service kung saan sinasabing nakakustody ang mga kinasuhang pulis pero wala kaming nakausap. Nakipag-ugnayan din kami sa P N P Public Information Office para makuha ang abogado ng mga kinasuhan pero wala pa silang tugon sa amin. Bukas ang G M A Integrated News sa reaksyon ng mga pulis na sangkot. Ang kaanak ng mga nawawala, ikinatuwa ang pagsasampa ng reklamong administratibo laban sa mga itinuturong pulis. Lalo raw silang nabuhayan ng loob nang mabanggit pa ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang SONA ang kasong ito.
Hahabulin at pananagutin natin ang mga utak at mga sangkot, sibilyan man o opisyal.
Nagpapasalamat po kami sa presidente na nabanggit niya sa SONA na hindi niya lulubayan yung sa missing sabongero. Sana nga po, hinihintay namin makasuhan talaga pong ang mastermind.
Ayon kay Attorney Rafael Vicente Calinisan ng NAPOLCOM, tuloy ang investigasyon para sa iba pang maaaring sangkot sa kaso. Isiniwalat din niyang may mga gumagapang umano para impluwensyahan ang kanilang investigasyon.
There are two groups. Yung una, isang bossing ng sabong. Dun sa pangalawang grupo, tinawagan yung isang very, very close sa akin. Ano sa tingin nyo, nababayaran kami dito? Hindi kami nababayaran dito.
Sa pulong naman ni na Justice Secretary Jesus Crispin Remulla at P N P Chief General Nicolas Torre the third, napag-usapan ang paglutang ng isa pang testigo na magpapatibay sa mga pahayag ni Patidongan.
Civilian. Hindi lang to testimonial evidence, may real evidence na involved dito. Meron ditong totoong ebidensya na bukod sa kwento, meron tong sariling ano, ebidensya pa na kalakip.
Ito ang unang balita. Emil Sumangil para sa G M A Integrated News.
Kapuso, huwag magpapahuli sa latest news and updates. Maging una ka sa balita at mag-subscribe sa YouTube channel ng G M A Integrated News.